So, what's up guys? So ako nga pala to si CJ and Dub. So another vlog na naman. So kita nyo medyo maliwanag na ako guys. Medyo maliwanag na. Kasi dito lang kasi yung ano ring light ko pag ganon. Ring light ko pag ganon guys. Dito pabayaan ko na madilim kasi blue then white. Ibig sabihin guys, pag white dito, ibig sabihin maliwanag. Pag blue dito, di naman siya black guys na. Blue. Madilim na lang dito guys. So medyo, pag humarap akong ganyan, yan, medyo maliwanag. So, pabayaan na natin yan. So, nakasulat naman sa title guys, di ba? Kung tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa yung mga thumbnails ko. So, isa pa lang naman nagagawa kong thumbnail. So, nanood kasi ako sa YouTube guys, mga vlogger dyan. Ano yung, ano, you guys. So, basta na yan. Yan. So guys, sorry guys, medyo nag-iba yung mukha kong kanina. Kanina kasi guys, ayos, tapos biglang pagdating, boom, nag-iba na. Pinost ko kasi sa camera ko guys, post muna. Okay. So, ano nga tayo kanina? Turuan ko kayo guys kung paano ko ginagawa yung mga thumbnails ko guys. So, yun lang. Then, ganito muna yan. Let's go. So, yun guys. So, naka-on na nga pala tayo. So, yun. Ito na tayo guys. So, ito na yung phone ko. So, ginagamit ko siya. Then, nandun na nga pala tayo sa tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa yung thumbnail. So, steps by ano siya guys. Una muna guys, download nyo tong PicsArt. Ha? Kailangan natin tong PicsArt na to. Punta kayong PicsArt. Punta kayong PicsArt guys. Then, wait lang. Wait lang guys. Medyo ayan. So, pindutin nyo tong plus button na to guys. Plus button. Then yan. So, pipili kayo ng background. So, meron tayong nakitang background dito. So, ang hirap ng signal natin guys. Di ko alam kung bakit. So, sorry guys. Na ano ko eh. Ito. Wait lang guys ah. Yan. So, pwede na to.
So, kung gusto mo guys, lagyan natin ng photo. Scroll, ganito, sa side-side nyo lang yan. So, sorry guys. Side-side nyo lang yan. Then, makikita nyo tong add photo. Punta kayong add photo guys. Ay, wait lang muna guys. Una muna pala guys, para sakto siya sa may YouTube. Punta kayong tools. Then, crop. Punta kayo sa YouTube guys. Ito guys. Yan. Sa YouTube. Then, check. Yan. So, ayan yung makikita naging pag ginawa mo siyang YouTube guys. Then, punta na tayo sa add photo guys. Sinabi ko kanina. Then, pipili ako ng background. So, pang ito talaga guys. So, pang ano talaga siya. Pang ano, so hanap pa rin tayo ng maganda. So, ito na lang ang pangat ng mga pictures ko. So, ito na lang guys. Let's go. Then, pindutin nyo tong add guys. So, pwede nyo siyang, sorry guys, sinisipon ako eh. Pwede siyang i-adjust. Ayan. So, nandiyan dyan siya guys. Kung gusto nyo guys, mawala yung background niya kulay puti. Yung kulay puti guys. Punta lang kayo sa cutout. Cutout kayo guys, cutout. Ito, ayan. Pindutin nyo yan. Then, isulat nyo person guys. Person. Ayan. So, sorry guys, medyo naglo-load. Yan. So, yan yung mangyayari pag person yung inano mo. Ito. Yeah, ay, nabura ko, sorry. Lagyan natin yan ng, yan, then ulit. Ayan. Ayan. So, ano to? So, pwede siyang i-size na sobrang laki, sobrang liit. Mga ganito lang guys. Ayan. Ayan. So, pindutin nyo itong pambura din. Ayan. Ayan. Dapat guys, kasi wala dapat ano yan. Kasi masasama pa din yung background mo kung ganyan. Ang kulit ng pagbubura ko guys. Nagtututsang-tutsang. So, sorry guys. Lagyan ko itong background music. So, save na natin. Pindutin nyo itong save guys. Save. So, naglo-loading na siya guys. So, yan yung makikita nyo. So, medyo pa rin siyang ganyan. Yan. Yan. So, then, lagyan natin siya ng border guys. So, white lang. Pwede siyang lakihan, ganyan. So, pwede siyang wala. Then, yan. So, mga sakto lang guys. Yan. So, mga ganyan guys. Then, pindutin nyo itong check button natin. Check.
Sorry guys, sinisipon talaga ako. So yun, so kung gusto mo magsalita guys, ito yung aanuin ko. So magpunta kayo sa text. Ito guys, so text. Text. Pindutin nyo yan. Then so magta-type na tayo. Ito. Paano gumawa ng thumbnail sa cellphone. Ay, wait lang. Sa Android phone. Sa Android cellphone. Yan. Yan, so guys, ganyan na siya. Paano gumawa ng thumbnail sa Android cellphone. So, tanggalin na natin tong pangit. Phone na lang guys. Yan. Pindutin nyo itong check. Yan. So, yan. So, pwede nyo siyang kahit ilagay saan. Yan. So, pwede siya kayong pumili ng font dyan guys. So, ito ang gusto ko. Saan? So, punta kayong stroke kung gusto niyo din katulad ng sa akin na guhit na yan. Stroke. Black. Yan yung ganyan yung akin guys. So, black. Yan. So, lakihan natin siya. Yan. Then, pindutin nyo itong check guys. So, lakihan pa natin. Mga ganyan. Check. Yan. Then, paano gumawa ng thumbnail sa Android phone? Yan. So, ayan yung kalabasan. So, lagyan, add natin siya ng sticker guys. Itong sticker. Punta lang kayo sa stickers guys. Yan. May na signal. Punta kayo search din cellphone. Cellphone kasi guys, diba cellphone niya. So, ito na lang guys. Ito na lang. Yan. Yan. So, pwede nyo siyang lakihan, liitan, mga ganyan lang. Yan. So, nanonood sila ng Pepito Manaloto. Ang pangit niya. Yan. So, paano gumawa ng thumbnail sa Android phone? Yan. Then, lagyan natin siya ng border. White. Yan. Then, saan natin siya isa-set up dito guys. Akin dito. Then, lalagyan ko siya ng thumbnail na ano. Yan din. Mag-a-add photo ako ulit guys. Ito. Yan. Add photo. Then, pupunta ako sa thumbnail. Where, asan na yung thumbnail?
Bago tayo nag-celebrate,
Yung mga picture ko guys. Mga TikTok ko. Pan TikTok ko kasi guys. Wala na yata yung thumbnail. So kung wala na yung thumbnail guys, mag-search na lang ako sa ano, thumbnails. Ay, thumbnails. Nail lang pala, nail. Kung wala, edi screenshot na lang natin. Ano to? May na kasi ng, ay, pangat siya guys. So, screenshot na lang natin siya. Dun, punta tayo sa baba. Yan. So, hanapin natin yung thumbnail ko. Ito guys. So, screenshot natin siya. Screenshot. Yan. Then, oy, nakita yung ano ko. So, okay lang yan. Edit natin siya. Edit. And kasi yung ano ko guys, video edit to. Ano ko, yan. Then, matatanggal din naman yan sa, ano ko guys, sa may vlog ko. Nice ko. Oh, bini, bini.
Hindi mo naman mapipili kung sino ang magiging magulang o magiging kapatid mo. Pero di ba hindi lang naman sa dugo nasusukat yung pagiging pamilya?
Yan, so, ayusin na lang natin siya. Then, check. Then, punta na tayo dun sa may PicsArt. Yan, so, back tayo. Nasaan na yun? So, maglagay muna tayo ng YouTube guys. So, ito yung naisip kong YouTube. Yan. Ay, ito na lang guys. Pili na lang tayo dito. Pili na lang tayo guys dito. Yan, i-ano natin to, cut out. Ang pipiliin ko guys is YouTube na lang na ganito. Ito na lang guys. Outline. Ito. Yan.
Wala pang benefit.
Huwag kang mag-alala. Yan din. Check. Ayan. So, yun yung kinalabasan niya. Then, save na natin siya. Gogi. Ano. Yan. Yan sa YouTube. Then, lagyan natin siya dito. Yan, so pipito talaga. Oh. Ay, hindi natin siya nalagyan. So, okay lang yan guys. Hindi natin siya nalagyan ng border. Ayun ang magandang pagkakamali. So, add photo tayo guys. Ito yung thumbnail na skin screenshot natin. So, pindutin natin siya. Then, add. Yan. So, ang pangit niya, diba? Pag nag-screenshot ako. So, cut out tayo. Syempre, cut out. Free out. Ayan.
Ayan guys, so ayan, so automatic naman siya guys eh. Okay lang lagpas-lagpas. Pag ano kasi, pag pinindot mo yan, oh, automatic siya guys. Yan. Yan, automatic na siya din. Ayan. So, ayan yung kinalabasan niya guys. So, yun lang. Ayan. Thumbnail. So, para di natin makalimutan, maglagay tayo ng border. Mga ganyan lang. Then, liitan natin siya. Yan. Then, check. Yan. So, isang pagkakamali yan. So, okay na yan guys. Android phone. So, pindutin nyo tong arrow guys. Arrow. Ay, iba yan eh. Yan. So, save nyo siya guys. Save. Save. X yan. So, automatic na siya. Nandun na siya sa gallery nyo. Then, so yun guys. So, ito na nga pala. Tuturuan ko na kayo kung paano maglagay ng thumbnail. Paano maglagay ng thumbnail sa ano YouTube ninyo. Una muna guys, download nyo tong YouTube Studio. So, makikita nyo siya guys sa YouTube nyo pag pinindot nyo yung profile nyo sa YouTube guys. Ito guys, oh. Papakita ko lang. Pag pinindot nyo yung profile nyo, makikita nyo tong YouTube Studio. So, yan, pindutin nyo yan. Yan. So, ito na akin. Kasi guys, nakapag-download na ako ng YouTube Studio. So, ito guys. So, halimbawa lang naman to. Ito. So, yun. So, ito guys. So, ito. Pindutin nyo lang video nyo. Video. Eh, pindutin nyo ito parang lapis guys. Pindot. And so, medyo naglo-loading siya guys. So, pindutin nyo itong edit thumbnail guys. Yun, edit. Then, yung ginawa natin kanina, punta kayo sa custom thumbnail. Yan. So, wait lang ah. Kakatapos lang namin kumain. So, ito yun guys, diba? So, yan yun. Paano gumawa ng thumbnail. So, ito yun guys. So, pindutin nyo itong select. Then, save. Yep. So, loading siya guys. Yan. So, back na natin siya. So, yan. Nagbago na yung ano niya. O, diba? Nagbago na. Punta tayo sa YouTube channel ko.
So yun guys, so punta na tayo sa YouTube channel ko, YouTube. Ito yung profile ko guys. Then your channel, my channel guys. So ayan. Ayan, may kasunod pa naman. So sorry guys, iba kasi yan. Halimbawa ko lang naman. Yan o. So yan na yung thumbnail ko guys. Ito yung pangalawa ko. Paano gumawa ng intro gamit ang app na yan. So yan. Yan lang guys. So back na tayo sa video. Yun. So guys, ay tabingi baliw. Sorry guys. So yun guys. And yun, so sana guys na intindihan niyo yung pagbablog ko. So yun lang guys. So tutorial ko yun guys ah. So di siya scripted. So ang ginawa natin kanina, paano gumawa ng thumbnail. Tsaka paano maglagay ng thumbnail. So yun guys. Guys, hindi pa naman ako nagsasabi ko na mag-subscribe na kayo. Kung nagustuhan nyo to guys, mag-subscribe muna kayo sa channel ko. And pindot nyo din yung notification bell dyan para lagi kayong updated sa latest videos ko. So yun lang guys. Mag-subscribe kayo sa channel ko lang ha. Then mag-like na rin kayo guys. Then manonood pa ako sa YouTube ko paano buksan ang comment. So yun kasi hindi ako marunong. So vlogger pa. Ano, small vlogger lang pala. So yun lang guys. So sana naintindihan nyo tong video na to. Hindi magulo-gulo. Yun. So ayun. Yun lang guys. Bye bye guys. Next vlog na lang. Yun. Bye bye guys. Subscribe!